Ito ang kwento ng isang hari na hindi natalo sa digmaan, pero natalo ng sarili niyang pagnanasa. Sapagkat ang tawag ng tukso ay parang apoy, maliit sa simula, pero kapag hinayaan, kayang sunugin ang lahat. Kaya nitong sirain ang dangal, pamilya, at maging buhay ng inosente. At sa gabing iyon si Haring David, ang hinirang ng Diyos, ay hindi isang mandirigma, hindi isang pinuno, hindi isang mabuting tao. Sa gabing iyon, siya ay isang lalaki lang, isang taong nagpadala sa kanyang kahinaan at, dahil sa isang gabi ng kasalanan, nagsimula ang isang trahedyang babago sa kanyang buhay magpakailanman. Tahimik ang gabi, at ang malamig na simoy ng hangin ay dumadaloy sa ibabaw ng mga bubungan ng Jerusalem. Mula sa kanyang palasyo, nakatayo si Haring David sa balkonahe, nakatanaw sa malawak na lungsod. Ngunit sa kabila ng kapayapaang bumabalot sa paligid, hindi mapakali ang kanyang isipan. Ang kanyang mga mandirigma ay nasa digmaan, nakikipaglaban sa mga labang minsan niyang pinangunahan. Ngunit ngayong gabi, siya'y nanatili sa palasyo, nagbabantay, naghihintay, habang lumulutang ang kanyang diwa sa kung saan at nakita niya siya sa ilalim ng mapusyaw na liwanag ng buwan. Isang babae ang nakatayo sa kanyang bubungan, naliligo sa katahimikan ng gabi. Walang kaalam-alam na may mga matang nagmamasid sa kanya. Hinayaan niyang dumaloy ang tubig sa kanyang katawan, sumasalamin sa kumikinang niyang balat. Ang kanyang kagandahan ay isang larawang inukit sa ulap ng panaginip, banayad, marikit, at, higit sa lahat, hindi sa kanya. Ngunit hindi iyon naging hadlang. Pumikit si David, ngunit ang imahe ng babae ay nanatili sa kanyang isipan, hinuhugis ng apoy ng pagnanasa na bigla niyang naramdaman. Alam niyang hindi siya dapat tumingin. Alam niyang hindi siya dapat magnasa. Ngunit ang tukso ay tulad ng isang matamis na awit, nakabibihag, nakahahalina, at mahirap takasan. Ipinatawag niya ang kanyang lingkod. Sino siya? Tanong ng hari, hindi inaalis ang tingin sa babae. Siya po si Bathsheba, anak ni Eliam, asawa ni Uriah na Hittite. Isang sandali ng katahimikan ang lumipas. Pagkatapos, isang utos ang bumalot sa hangin, banayad ngunit matalim, tulad ng isang patalim na naglalakbay sa ilalim ng lambong ng gabi. Dalhin siya sa akin, at dinala siya. Hindi tinanggihan ni Bathsheba ang hari. Paanong magagawa niya iyon? Siya'y isang babae sa isang mundong pinamumunuan ng mga lalaki.
Isang asawa ng isang sundalong wala sa kanyang piling, at ngayon, isang bisita sa silid ng pinakamakapangyarihang lalaki sa buong Israel. Kung may pagtutol man siya, iyon ay hindi narinig. Nilunod ng katahimikan ng gabi, kinubli ng malambot na mga haplos, at isinara ng mga yapak na lumakad papalapit sa kanyang katawan. Lumipas ang mga araw, at isang liham ang dumating sa palasyo. Isang mensahe mula kay Bathsheba, maikli ngunit puno ng kahulugan. Ako'y nagdadalang tao. Para kay David, ang mga salitang ito ay tila isang palasong bumaon sa kanyang dibdib. Ang kasalanang kanyang inisip na lilipas ay bumalik sa kanya, mas matalim, mas mapanganib, mas hindi matatakasan. Kailangan niyang gumawa ng paraan. Ipinatawag niya si Uriah mula sa digmaan, kunwaring may balita siyang kailangang iparating. Ngunit ang tunay niyang pakay ay malinaw, gusto niyang pauwiin ang sundalo sa kanyang asawa upang mapagtakpan ang bunga ng kanyang kasalanan. Kumusta ang labanan? Tanong ni David, isang ngiti ang pilit na nakapaskil sa kanyang mukha. Pumunta ka muna sa iyong bahay, magpahinga. Ngunit si Uriah, matapat at marangal, ay hindi umuwi. Sa halip, siya'y natulog sa labas ng palasyo kasama ng ibang mga lingkod. Nang tanungin siya ni David, ang sagot niya ay puno ng katapatan na parang kutsilyong bumaon sa puso ng hari. Paanong mahihiga ako sa piling ng aking asawa? Wika ni Uriah, habang ang aking mga kasamahan ay nasa labanan, nakikipaglaban para sa Israel. At doon, natanto ni David na hindi niya madadaya ang lalaking ito. Ngunit kung hindi niya ito madadaya, maaari niya itong alisin. Isang liham ang isinulat niya at ibinigay mismo kay Uriah upang ipahatid kay General Joab sa larangan ng digmaan. Hindi niya alam na ang liham na iyon ang magbabaon sa kanya sa kamatayan. Ilagay si Uriah sa pinakamapanganib na bahagi ng labanan, nakasaad sa sulat, at pagkatapos, iwanan siya roon. At tulad ng itinakda, si Uriah ay isinabak sa harapan ng digmaan. Tulad ng isang sundalong tapat sa kanyang tungkulin, lumaban siya, hindi alam na siya'y nilinlang, hindi alam na ang mismong hari na kanyang pinaglilingkuran ang nagtakda ng kanyang kamatayan. Nang bumagsak si Uriah sa lupa, dugo ang lumunod sa kanyang katawan. Isang mandirigma, isang asawa, isang lalaking hindi kailanman lumaban sa maling laban, ngunit ngayon, wala ng buhay, at sa palasyo, ang balita ay dumating kay David, patay na si Uriah. Sa isang iglap, nawala ang hadlang sa kanyang kasalanan. Matapos ang panahon ng pagluluksa, kinuha niya si Bathsheba bilang kanyang asawa.
Sa mata ng kanyang bayan, isa siyang mahabaging hari na nagpakasal sa isang balo. Ngunit sa mata ng Diyos, isa siyang makasalanan at dumating si Propeta Nathan. Sa harap ng hari, ikinuwento niya ang tungkol sa isang mayamang lalaki na may maraming kawan, ngunit kinuha pa ang kaisa-isang tupa ng isang mahirap upang ihain sa kanyang hapag. Ang lalaking iyon, galit na tugon ni David, ay karapat-dapat sa kamatayan. At sa sandaling iyon, tumitig sa kanya si Nathan, isang titig na mas matalim pa sa anumang espada, mas mabigat pa sa anumang hukom. Ikaw ang lalaking iyon, at sa salitang iyon bumagsak ang mundo ni David. Napagtanto niyang ang kanyang kapangyarihan ay hindi makapagtatago sa kanya mula sa hustisya ng Diyos. Siya'y lumuhod, lumuhang bumagsak sa sahig, nagsisi ng buong puso. Ngunit ang kasalanan ay may kapalit. Ang unang anak nila ni Bathsheba ay namatay. At sa kanilang pagkawala, sa kanilang pighati, doon lamang nila nahanap ang tunay na kapatawaran. At sa kanilang muling pagsasama, isinilang ang isang bagong pag-asa. Siya'y si Solomon, ang magiging hari ng karunungan, isang hari na mamumuno sa Israel ng may katarungan at karunungan. Ngunit ang anino ng kasalanan ay nanatiling bahagi ng kasaysayan ni David. Sapagkat sa gabi ng kanyang kahinaan, pinili niyang kunin ang hindi sa kanya, at ang kanyang pagkahulog ay naging isang sugat na habambuhay na nakaukit sa kasaysayan. At sa bawat salinlahi, ang kwento nina David at Bathsheba ay nananatiling isang paalala na ang kasalanan ay may kapalit, na ang kapangyarihan ay hindi dapat abusuhin at na kahit sa pinakamadilim na yugto ng ating buhay, may puwang pa rin para sa pagsisisi at kapatawaran.